Magandang araw po sa lahat. Ako po si Elsie Gamad, ang kapatid ko po yung may-ari ng krus na puti dito sa Sitio Magarwak, Bacungan. Pinatayo po yung krus na puti, year two thousand four, September eighteen, si Sir D. Banzuela yung may-ari ng krus. Kung mapatayo daw niya yung krus na yan, ay makaligtas ng mga tao dito sa Puerto Princesa. Saka yung mga sakuna, makikita natin sa krus na puti kung anong sakuna. Katulad niyan, kung nag-aaway, yung krus namin nag-iitim yung balabal o ano. Kung kwan naman, kung bagyo naman, yung balabal namin nakatali. Tapos yung krus na yan, kung alam mo kung may sakuna, doon mo nalaman. Tulad nung Biyernes Santo, ang krus namin nag-itim. Kaya lahat ng sakuna dito lumalabas, may aksidente, doon mo makikita ang pangitain sa krus na puti na yan. Kung may sunog po, ang, ang balabal po niyan nasusunog din. Doon malaman namin na kung may ano, may sunog dito sa Puerto. Nakikita namin. Saka hindi lang po ako, ang dumadaan po dito sa karsada, nakikita nila. Ay kasi dalawa tayong maghawakan, yun kalaki ang krus na yan, saka bakal kasi minto kasi yan. Oo, sagrado yan kasi halimbawa tulad sa'yo, nag-aaral ka, kukuha ka ng board exam, magdasal ka doon, mag-akyat, pasado ang board exam mo. Dami na po dyan kasi napatunayan namin yan sa Tagakuyo. Sampung teacher po yun. Sampung taon na hindi nakapasa, nag-akyat po sila dyan. Nakapasa sila. Tapos yung mga nurse dito, kahit sino. Di ba, wala kang trabaho, magdasal ka lang doon, makatanggap ka. Yung wish mo granted, wag lang masama. Oo, nag-aakyat sila yan, lalo na magkuha na ng board exam. Dami yan mga kuwan dito, mga nurse, kahit ano. Oo, dami. Di ko na mabilang kasi naka-ano rin naman sila, nagalabok. Kaya lang kung nag-aulan, hanggang alas singko lang kami. Alas singko ng umaga, tapos alas singko rin ng hapon, sarado kami kasi dami na kasi unggoy dyan. Saka pag nag-aulan, binabawal namin maakyat kasi madulas din. Oo, magwi-wish ka. Halimbawa, magsindi ka ng kandila, magwi-wish ka doon. Tulad ng mga Biyernes Santo. Isa, nagasulat sila, sabihin nila ganito. Pagbalik nila sa akin, ti, nandoon na nakarating na ako ng abroad, dito na. Dami nag, nagpatunay na totoo. Wala, wala, hindi kami nagpabayad yan. Akyat ka lang. Basta huwag ka lang magkalat. Yun lang sa amin. Kasi kapag nakikita mo ang cross, tinatawag ko naman sa ate ko, ano nangyari dito? Tapos sabi niya ganun, mag-ingat kayo dyan, daming panganib. Katulad yung Biyernes Santo, nag-itim yung cross namin, kaya ang sabi niya, daming madisgrasya ngayon, sunog lahat-lahat, sakuna. Sabi niya, saka darating daw yung lindol na ten na yun. Kaya nga magdating siya dito para daw Ang kahit na paano, yung sa atin sa Puerto, hindi tayo maano, disgrasya. Ano, nagagamot po siya kahit anong sakit, wala pong problema. Kasi hawak lang po, walang, walang gamot kahit ano, kahit cancer kayo, bulag o paralyzed, lahat yan, kuha. Kasi ako po ang una eh, ginaling niya. Ano ako, leukemia. Kalbo na po ako, kumpleto na po. Ano, yung may ano na po ako, may taol, may damit. Papasok na lang po. Kaya lang hinawakan po niya ako. Nakatayo po ako. Pero nakahiga na po ako. Bedridden na po ako. Wala po. Sa inyo, kung mayaman sila, kung magbigay sila, donation, okay lang. Kasi hindi naman tayo, ano, eh, siyempre magagab-, nagkakain din siya, nag-ano. Ano yung ate ko kasi, namatay yun na buhay. Kaya laha-, walang imposibleng magamot niya sa pamagitan ng Diyos. Sa Manila po kami nakatira sa Taytay, Rizal. Tapos naglipat po kami ng Angono, doon po, doon po siya nanggagamot sa Angono. Permit ito. May kuwan niya ng ano, ng pati yung ano tawag nito, yung bago mo ipatayo.
Opo.
May architect din yan, si Engineer Cicerio ang architect niya.
Opo.
Hindi ka magbisti magbasta. Kasi kung hindi walang architect yan, hindi matayo.
Hindi
Oo, saka may nagpirma rin yan si Mayor na pinayagan kami na ipatayo namin yun.
Mayor Hagedorn pa po pa.
Oo, Mayor Hagedorn pa po noon. Tatlong buwan namin yan tinayo eh. Oo, hirap kasi mag-akyat yan. Depende sa'yo kung mabilis kang maglakad kasi four hundred step yan. Depende sa iyo. Kung sa akin, mga fifteen. Pero sa inyo, siyempre mga thirty minutes.
Opo.
Depende kasi sa tao.
Opo.
Yung isang araw, nag-akyat ako. Kaya lang, di, pinakyat niya ako kahapon kasi sabi niya mag-akyat ka doon. Kasi mahirap na, delikado kayo. Kaya tingnan mo, sabi niya sa akin, maglagay daw ako ng balabal dyan. Ayan yung puti na yan, no, nilagay ko yan. Kasi para daw, hindi, oo, hanggang doon, hanggang doon sa dulo kasi madisgrasya, hindi nabangga ba doon?
Hmm. Ito po, ito po ma. Opo, opo.
Nakita mo doon? Oo, kalatapos ang lagay ko noon.
Hmm.
Tinawagan kasi niya ko. Sabi niya, maglagay ka, may madisgrasya. Nakikita ko na. Nakikita namin yan dyan, yung krus namin nakatali, yung balabal. Kaya sabi na ate ko, mag-ingat kayo kasi may darating na malakas na bagyo. Ayun, sabi niya, ikuan mo, itaboy mo, magdasal ka doon, na huwag lang dito sa Pilipinas, sa ibang bansa lang. Kahit lang lindol, nag-ano sila sa lindol. Kapag maglindol din, ganun din. Nakikita mo rin sa krus dyan. Kaya doon namin nalalaman kung may panganib o wala. Doon nakikita sa krus. Salamat po sa inyong pakikinig sa kasaysayan ng krus sa Puerto Princesa, Magarwak.